Good morning, good morning. So, kakauwi lang namin galing church. So, it's my week 4 na magtuturok ako kasi na-vlog natin yung nakaraan. So, turok ulit tayo. Sana effect. Siyempre, hindi naman siguro agad-agad yun. Ayan. Week 4. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1.
This one.
Okay, so, ayan, tapos na yung week 4 natin na turok. So, after nun, pumunta kami ng Walmart kasi wala na kaming mga shampoo na ubos na. So, ito, namili kami.
The shampoo?
Yeah, shampoo and mga kailangan ni Scarlett sa hair kasi masyadong mas maano yung hair niya, maselan pag pangit yung shampoo inano mo. So, high maintenance si Scarlett. Ito, bumili ako ng Yakult niya. Yakult. And then kay Daddy, mahilig siya sa ganito kasi mukha siyang Indian. Vitamins. Then nag-request siya, mag-ulam kami ng kaldereta, beef kaldereta. Pansit. This one, cashew. Tapos pag naghuhugas ng plato, ito, conditioner, Piattos, sabon ni Scarlett, Head and Shoulder. Tapos may steak pa kami, kaya bumili ako asparagus ulit. Pampabango ng CR. Si Scarlett mahilig mag-swimming sa bathtub, so meron siyang bubble bath. Tapos try ko na din tong lotion na to. Nivea. Ewan ko lang kung maganda to. Pampawala ng mga bad breath. Bad breath si Scarlett. And then bumili na din ako ng sabon na pang laundry. And then ito, oil sa buhok ni Scarlett kasi kailangan may moisture yung hair niya. Ito, shampoo ni Scarlett, pang curls. Bili din ako ng Nutella na maliit kasi mahilig siya sa Nutella. Bawal nga yun eh, pero sige na lang. Tapos ito, bubble gum para sa mga bad breath. Hotdog!
Hotdog.
And ito, chichiria. Toothbrush. Thank you for helping mommy anak ko. Ito, corned beef.
Corned beef.
And then juice. Bumili na rin kami ng juice. Ito. Diba? And then, can you abot that, Scarlett? There you go. And pang bad breath ulit.
That's Daddy.
That's Daddy. Who's bad breath?
Daddy.
<laughs> Daddy. <laughs> And then, yung cracklings.
Cracklings.
There you go. So, ayun yung napamili namin. So, umabot ng almost $300 Canadian. Tapos yun lang. Tapos maglilinis ulit kami ng kwarto ni Scarlett. Tapos doon natatapos ang araw ko. Okay, can you say hi everyone?
Hi everyone.
Please subscribe to Mommy's channel. Please.
Subscribe to please subscribe Mommy's channel.
Yeah, <laughs> thank you. Can you kiss Mommy? Can you give me a kiss?
Yeah.
Love you.